Welcome to Carriedo, guys. It feels like a ghost town here. Tagus-tagusan, no? From Carriedo Station, guys, pag bumaba kayo, tanaw nyo, literal, yung Quiapo Church. Quiapo yan, nasa harapan natin. Wow! Nakasara yung ilaw natin. Pati ito nadadaanan na. Grabe. Grabe, guys. Uy, kawawa naman si kuya. Oh. In order for us to progress, in order for us to move forward, kailangan linisin, kailangan iayos, kailangan makapagpakita ng pagbabago. In order for us, gaya natin mga individuals, ma-motivate tayo to do better things din sa life natin, di ba? Yun lang yun. Parang ang kalat dito ah. Or, wow, ang linis, walang parking guys. <laughs> Ang linis ang likod natin, walang parking. What is up guys? Samahan niyo ako ngayong gabi. Titignan natin, mga ka-J Channel ko. It's first time and first day of being mayor ni YormeIsko Moreno officially dito sa Maynila. Alright? So ngayon, kagabi, nakapag-ikot na siya. Kanina nag-inaugural siya. Pero kagabi, para lang sa mga hindi nakakaalam ha, ilang linggo na hong hindi lang pala baon sa basura ang Maynila, baon pati sa utang. So ngayon, simula kagabi, no, nag-umpisa na ang ating mayor na linisin, kubahin, bugahan ng tubig, hakutin yung mga basurang hindi na hinahakot ng kinuwang kontraktor ng tagahakot ng basura ng City of Manila, ano, kasi hindi pala talaga nagbabayad kahit ako di bayaran guys, hindi ako magtatrabaho, di ba? So ngayon, titignan natin yung mga spot dito na kung saan common, no, sa amin na mga taga Maynila, no, common na for the past few months, hindi lang weeks, common na makakita kami ng nagkalat na basura or gabundok na basura. Alright? So samahan nyo akong gabi or kung anong oras nyo man to pinanonood guys. Sa mga mamis titos natin dyan, shoutout sa inyo. We're now using different devices. No, we're now shooting at 4K para mas maganda nyo mapanood yung mga bagay-bagay sa buhay natin. Ano? We're heading towards to Blumentritt. Tingnan nyo to guys, ha? Babalikan ko dito. Tingnan nyo tong gilid na to. Ito ay New Antipolo going to ano, doon sa likod natin. Ang dami nila nagsisiga. Tapos dito sila natutulog. May mga basura pero hindi na ganun ka-OA. Just like before. Yan. May mga families din na dito na din talaga tumutuloy. Nakakaawang paalisin pero kailangan. Alright? Ito yung mga ano, guys, yung mga favorite nating lumpiang sariwa. Ayan oh. Yung mga legendary na lumpiang sariwa. Dito sila natutulog at dyan din nila ginagawa yan. Bakit ko alam guys, na-vlog na rin yan ng mga iba nating co-vloggers dito sa Manila nung hindi pa nakiklearing itong gitna ng Riles. Diyan mismo sila sa gitna ng Riles gumagawa ng mga pangsahog nila sa lumpiang sariwa. Guys, dito sila nagsisiga. We're now entering the Blumentritt, guys. Oh, wow!
Look at that! Look at that, guys! For now, wala pa tayong gamit na mic. Kung ano yung naririnig nyo ay built-in microphone yan ng DJI, guys. We're using now a DJI Action 5 Pro. Bigay sa atin ng ating girlfriend, guys. <laughs> Ang linis ng Blumentritt to. Dati kahit gabi, wow! <laughs> Ang linis. Guys, doon ako namamalengke, kaya alam ko yan. Look at that, guys. Well, of course, pupuntahan natin to ng ibang oras. Pero ngayong gabi, napakalinis. Usually, guys, tambak ng basura to. Why? Umuulan pa. Why? Yung mga basura na pinaggamitan, pinagkalatan ng mga nagtinda nung hapon. Yan, before the dinner. Ang linis. <laughs> Di ba? Kaya naman palang magtrabaho ng ganito. Bakit kailangan magkabaon-baon sa utang? Di ba? Saan nyo dinala yung mga perang nyo na hindi nyo ipinangbabayad sa naghahakot ng basura? Di ba? It's a different story, but it's not for us to tell for now. Alright? Yun ang ano, para wala tayong bias, wala tayong kinikilingan. Oh, luwag. This is Blumentritt. As of 10:28, may curfew nga pala ha. Alright? In effect na ulit ang curfew dito sa Maynila. 10 p.m. to 4 a.m. in the morning ang curfew. Daan tayo dito sa may La Loma. Tignan natin dito yung ano, boundary ng La Loma and Caloocan, Quezon City. Okay guys, nagpatila tayo ng ulan. <laughs> Ang lakas ng ulan kanina, grabe. Kala ko kaya nating ano yun eh. Kala ko kaya nating sugurin. Di pa pala tayo waterproof. Yun oh, nakakalito yung bagong ano. Okay, tahakin na. Wow! Guys, ngayon pa lang, sasabihin ko sa inyo, ilang beses na akong dumaan dito ng gabi. Ang liwanag ngayon dito oh. Sa mga nakapanonood nito at nakakadaan dito, comment down guys. Ang dilim dito nung nakaraan. Gumagana na ulit yung poste at pwede naman palang paganahin. Diyos ko po, yun lang. Bakit ang daming truck? Okay, hanap tayo ng U-turn slot dito. Ang daming truck. Nawala nga yung basura, pumalit naman yung mga truck. And I guess, hanggang dito lang ang Maynila. Ayan, hanggang dito lang yung ilaw eh. Hop. Oh, yan yung sidewalk ngayon. North Cemetery yan guys ha. May mga bakas pa ng basura pero malinis na. Oh, unlike before or nung mga nakaraang buwan or linggo, guys, I'm not lying. Wala naman ako mapapala guys. Kung magsisinungaling ako sa inyo, hindi. May masasabi pa rin naman ako dito sa vlog ko. Vlog ko to eh. <laughs> Oh, pero ang linis oh. Ito lang mga truck and I don't know why, bakit sila nandito. Why na bakit pa. I don't know why sila nandito. Alam ko impounding area to eh.
Impounding area or yeah. Impounding area to guys. Ay, ang dami nila oh. Ah, diba? So this is La Loma right now. Napansin natin, malinis, maaliwalas, maliwanag. Good job, good job, Mayor, for its first day. Guys, grabe. Yung kahabaan ng ano to, going to San Lazaro Hospital, Rizal Avenue. Ito, ano ba to? Ayan, Jose Reyes. Napakalinis ngayon guys. Dati, before, siguro mga 2 months or 3 months ago, meron literal natutulog sa Center Island nito na naglalatag pa ng mga paninda. Ngayon ang linis. Alright guys, nandito ako ngayon sa may Doroteo Jose. Ang galing ng mga pulis dito. May police visibility bawat kanto. Spring Hotel. Di pa natin napapasok yan. Guys, sa mga hindi po pala nakakaalam, no, nagmo-motel ano tayo, review tayo rito. Kung saan, guys, sa mga pupunta ng Maynila, ano, na still wondering up until now if may kakasya pa ba sa 500 pesos nyo hotel dito sa Maynila. At kung may kakasya nga sa 500 nyo, anong klaseng motel ang mapapasukan nyo? Yon ang tinatopic natin doon. Oh guys, welcome to Avenida. Ang linis, ang aliwalas ng Avenida. Sa mga ka-J Channel ko nga pala dyan, no, may isi-share ako. Last time may nakausap ako. Actually, tito ko siya, no? Tito din siya kasi ng girlfriend ko, partner ko guys. Na nasa ano siya, nasa 60s or late 60s, going, yeah, mga ganon. Dati daw, ang Avenida, kasi ngayon, mga Gen Zs, no, or millennial, kapag sinabing Avenida, peke or China ang brand, no, or China made ang mga product. Noong panahon daw nila guys, kapag sinabi niyong Avenida, parang ano yan guys, uy, parang ang kalat dito ah. Parang ang katumbas daw nun guys, mga imported ang gamit mo. Pag sinabi mong Avenida, malakas yung dating, mamahalin yung damit mo or yung gamit mo kapag sinabi mong dito mo binili. Ganun daw pala. Ganun ang pagkakakilala kay Avenida noon. Well anyway, na-wonder ako or wow, ang linis, walang parking guys. <laughs> Ang linis ang likod natin, walang parking. Magmula nung narinig ko yung kwento na yon, wala, napaisip-isip lang ako na wala, ito na kasi yung kinalakihan kong Avenida eh. Prostitution, bentahan ng mga Chinese products or items na kung saan way back before, no? Na ganun pala si Avenida. Parang BGC, ang mga gamit daw ay maituturing na mamahalin, branded, ganun siya.
May secret lagusan ako na ano dito to. Lately ko lang guys nagamit tong ano na to, lagusan na to. U-turn slot to papunta sa may Quiapo. Ngayon, tatahakin natin yung Quiapo ng ganitong oras. Samahan nyo ko. Yan o, tunnel o. Oh. Diba? Ang linis din dito. Oh, Fiat to alam ko eh. Ayan o, Fiat nga. Pagdadaan kayo dito, lalo na kung naka-muffler kayo, na bawal na ngayon, no? Pag naka-muffler kayo, bawal na kayong dumaan dito, guys. Dito tayo, daan tayo dito sa may Carriedo. Doon saan, ay, dami pa rin illegal settlers dito. Nice, guys! Kita nyo yun, may sasakyan, may four wheels na lumabas sa Carriedo. Is this one way? Is this one way? Ah, welcome to Carriedo, guys. It feels like a ghost town here. Tagus-tagusan, no? From Carriedo Station, guys, pag bumaba kayo, tanaw nyo, literal, yung Quiapo Church. Quiapo yan, nasa harapan natin. Eh, may mga basura, pero yeah, baka hindi pa nadadaanan. And hindi pa naman kasi talaga nasisettle si Leonel ulit dito sa Maynila. Ayun, nakita natin. Ah, Quiapo Church, guys. Eh, grabe, isang diretso, guys. Here we are. Wow! Nakasana natin ilaw natin. Pati ito nadadaanan na. Grabe. Grabe, guys. Uy, kawawa naman si kuya. Oh. Wow. Wow, wow. Guys, hindi ko kakat tong clips natin dito, pero amazing. Oh, guys, Quiapo Church. Yung mga kapulisan natin. PMRU. Shout out. Grabe. Nawala yung mga vendor, oo. Mahirap yun para sa kanila. Mahirap din yun para sa mga community na umaasa sa kanila. Of course, di natin maitatago, they offer cheapest food dito sa Quiapo. Lalo na kung nagtitipid ka, isa sila sa mga go-to places or go-to karinderias or sellers. Pero, in order for us to progress, no? To progress, in order for us to move forward, kailangan linisin, kailangan iayos, kailangan makapagpakita ng pagbabago. In order for us, gaya natin mga individuals, ma-motivate tayo to do better things din sa life natin, di ba? Yun lang yun. Mahirap, nandoon yun, oo. Kahit na sabihin natin illegal or what, mahirap para sa kanila yun. Hindi natin maitatago yun. And we must not invalidate their runs sa buhay. Yun yun. Okay.
Ito, pag diniretso to, saan palabas? Eto, to. Dito tayo. Ito yung Hidalgo. Dito kami bumibili ng camera noon or mga camera equipments or gears. Dito yung may sikat na sotanghon. Look at that. Ah, dito yung may ano, may Ediwaw Lugaw. Oh, dati guys, halos magsara na ulit to. Doon sa previous government or previous mayor. Oh, tagus-tagusan. Medyo maulan pero para sa inyo, para may mai-upload ako dito sa channel natin, tagus-tagusan. Kahit gumamit kayo ng 4 wheels ng gabi, makakadaan kayo ng gabi. Lilinawin ko lang ng gabi. Pero tingnan natin sa umaga if ganito pa rin. Kung ganito sa umaga dito guys, grabe na talaga. Oh, Quinta Market. Quinta Market guys. Oh. Wow! Pakaluwag. Alright guys, I think that concludes our journey for tonight na mabigyan ko kayo ng briefing sa mga hotspot or sa mga area na alam ko sa sarili ko na makalat nung mga nakaraang panahon, ano, nakaraang linggo, mga panahon ako. Na, yeah, for this upcoming days or vlogs natin, sisikapin kong makabili ng microphone natin. Yes, alam ko mahangin. Alam ko, hindi siya kasing clear. Katulad ng mga voice ko before. Wala pa tayong gamit na mic, pero sisikapin ko this coming vlogs natin para, alam niyo na, quality and trust. So that is it for this vlog again guys. Kung na-enjoy nyo ng video na to, don't forget to send thumbs up, like this video, share this video, comment nyo na rin guys kung saan kayo nanonood during this moment or time. Once again, this is your John Jerico Jacob, your daily vlogger here in Manila, signing out.